IFM News.
Isinagawa ngayong araw, Oktubre 23, 2023, ang Simultaneous Multi-Agency Send-Off at Turnover ng mga security forces para sa BSKE 2023 na ginanap sa Isabela Police Provincial Office.
Nasa 6,278 na mga DepEd personnel ang ipapakalat sa iba't ibang lugar dito sa Isabela, habang 1,968 naman ang mga pulis, miyembro ng Philippine Army at maging ang mga Coast Guard personnel ang idedeploy sa coastal areas tulad ng Maconacon at Divilacan upang masiguro ang peace and order sa buong panahon ng eleksyon. Kaisa sa naturang pulong ang Department of Education, Philippine National Police, Philippine Army, AFP, Philippine Coast Guard at COMELEC. Nagpasalamat naman si Attorney Manuel J. Castillo Jr., ang Provincial Election Supervisor ng Isabela, sa lahat ng suporta na ibinibigay sa kanila ng gobyerno. Lubos din niyang tinanggap ang dedikasyon at sense of duty ng mga tauhan ng gobyerno na naglalaan ng kanilang serbisyo para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa 98.5 IFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, number 1 pa rin sa KBP Kantar Survey, Idol!
IFM News.